Ang una hong hinga namin ng update sa inyo ay itong nag-viral na video ng isang pulis na tiga Lucena City, Quezon na bibili lang ng yelo eh nagpakita na ng pang-abuso ng kanyang otoridad uh, bilang pulis. Uh, General Torre, sir.
Well, hindi po natin tinutolerate ang mga ganyang klaseng gawain ng pulis natin, kaya agaran nating pinahuli. Uh, pagkatapos ay uh, pinakasuhan, i-inquest natin siya, uh, i-inquest natin siya ngayon sa ngayong umaga, sa first hour na pag-open ng ating mga ng ating mga opisina.
Opo. General Torre, sir, ano po ang mga kasong posibleng kaharapin nitong uh, pulis na ito, sir?
Nako, patong-patong boto. Grave threats, unjust vexation, physical injury, illegal discharge of firearm, yan po sa kriminal. Tapos pagdating ho sa administratibo, ay grave misconduct po yon.
Ayun, uy, marami palang kasong kakaharapin nito, ano. So ito ho will be uh, ipapa-inquest na kung sakali first thing pagbubukas ng mga tanggapan ngayong umaga, General Sir.
Yes, as we speak right now, ang ating mga pulis ay naghahanda na na dalhin siya sa office ng City Prosecutor ng Lucena para siya ay ma-inquest na.
Ayun, okay. Uh, nak, uh, nakarating na ho rin ba sa inyong tanggapan kung paano nagsimula ang uh, insidente na ito? Sinasabing bibili lang ng yelo, pero naka, tila nakainom na, kaya uh, yun, uh, such a behavior, sir.
Well, in short and simple language yan, sir, nagmaoy.
Mm.
Eh, na, na, nasobrahan ng inom, nawala sa sarili.
Mm-hmm.
Pumun- which is uh, first and foremost, hindi dapat ginagawa ng isang pulis, na?
Opo.
Sumobra, uh, hindi, hindi natama yung intake ng alcohol at nawala na sa katinuan, pumunta sa isang tindahan, wala na nakikilala kung sino-sino nang inaway, nagpaputok pa, at uh, naging napaka-unreasonable and dangerous and illegal ang kanyang mga subsequent actions doon. Na uh, fortunately, nakuha ng C C T V, kaya madali sa atin ang pag-imbestiga at pag-piece together kung ano ang mga nangyari talaga.
Ayan.